Hello guys, dahil this Choco TV, dahil 8,000 followers na tayo, mamimigay tayo ng 50,000 sa taong deserving nito. Ito, meron akong nakita ang deserving nito. Ayan siya guys. Ayan guys, yung taong deserving, oh. Medyo nag-withdraw lang siya. Hindi niya, ay, kado, nahulog. Nahulog yung 50,000. Ayan guys. Bibigyan natin yung 50,000 na to. Baka kailangan niya to. Ayan oh. Miss, nakapalo ka ba kay Choco TV? Dahil kung nakapalo ka, bibigyan kita ng 50,000. <laughs> Mukhang mas mayaman ka pa sa akin. <laughs> Withdraw ka. Tarantado ka, ha? Ayan guys, yung tinulungan ko guys. Pinamimili na siya. Pinamimili na yung pinambili niya. Yung binigay kong 50,000. Pinang-shopping niya na guys. So, ayan oh. Kapal din namang mukha nito. Mayaman pala to. <laughs>